Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, nandito tayo ngayon, nabulol tuloy ako, nandito tayo ngayon sa Zabeel Park, Dubai, UAE. Kung alam niyo yung dito sa Dubai guys na merong parang frame, parang Dubai frame ang tinatawag nila dito na parang picture frame. Nandito kami guys kasi meron kaming shooting. Kasama na naman ako sa shooting ng ABS-CBN Christmas Station ID. Ayan, so pupunta tayo dito dahil yun na nga, kasama tayo, kasali tayo sa gaganaping Christmas Station ID para sa ABS-CBN. And last year din kasali ako, so ngayon kasali na naman ako. So, ayan, eh, nandun na siguro yung mga kasama ko. So, mukhang late na ako kasi sabay-sabay sila nagpunta dito dahil nag-taxi sila. So, ayun. Tawag niyan. Huy! Ayan, nandito tayo sa labas and itatanong ko muna, tatawagan ko muna yung mga kasama ko guys kung nasa loob ba sila mismo para makapag entrance ba ako or may entrance ba. So ayan, mamaya guys, babalikan ko kayo. So ayan guys, nandito na ako sa gate 1. Pero nung tinawagan ko yung mga kasama ko, nasa gate 3 daw sila. So, punta natin sila dun sa gate 3. Gate 3. <laughs> Ay, ano ba naman yun? Nabubulol ako. So ayan guys, actually guys, nanggaling na kami dito last year yata. And this is my second time na nakapunta dito. The first time is yung kinuha namin yung mga uniform namin para sa fun run. Kasi dito namin kinuha before yung t-shirt lang naman. T-shirt na para sa pang fun run. So, dito kami nagpunta ng kasama ko. So, this is my second time na nakapunta dito. Ayan, so mamaya guys, ipapakita ko sa inyo ang tanawin sa loob. Medyo maganda kasi park talaga siya. So, ayan, pawisan na yung kilikili natin. Hindi ko alam kung bakit pinagpapawis yung kilikili ko na hindi ko naman nararanasan to before. So, ayan guys, tawag niyan. Late na ako, late na ako, super late na ako. Late na tayo. And, ayan, dito sa park na to guys, dito sa may, ayan, nadadaanan kong mga parang nakabako dito. Maraming nagpe-picnic-picnic dito. Pero yun nga lang, may entrance yata. But I'm not sure kung talagang may entrance. So, Ayun, nagmamadali na tayo kasi ang call time natin is 11 a.m. So, shooting lang sandali. Kung abutin man ng isang oras, okay lang kasi ang pasok ko naman is 1:30. And then, ayun, after nun, after dito, diretso na sa work. Diretso na ako and wala tayong baon. Dahil di na ako nagbaon, di na rin ako nagluto para kasi yun na nga, punta muna tayo dito. Then after, pasok na. Siguro mga 30 minutes lang siguro ang ano namin, ang shooting namin para sa Christmas Station ID. Pero ayun na nga, papakita ko sa inyo mamaya ang ganap namin, guys. Pero bawal pa siyang i-post yung mga kabuuhang ano namin, kabuuhang video namin kasi pasilip lang, guys, pasilip lang sa ganap ng aming pag ano sa ABS-CBN Christmas Station ID. And I'm so happy dahil this is my second time. So mamaya ulit, guys, papakita ko sa inyo pag nakarating na ako sa mismong venue na tagpuan namin. So mamaya ulit, guys, kasi hahanapin ko pang ang gate namin kung saan sila nandoon na. So bye! So ayan guys, nandito na tayo sa loob mismo ng Dubai Frame. And ayun. <coughs> Ayun yung mga kasama ko nagpipictorials. Ayun sila, nandyan sa likod ko. Nandun, kalat-kalat na kami ngayon dito. And ipapakita ko sa inyo yung frame na sinasabi nila. Ayan yung frame na sinasabi nila, guys. Ayan, ayan yung malaki na yan. Kaso lang wala pa tayo sa mismong ano niya, sa mismong kung saan siya nakatayo. Pero makikita siya. Pero sa kabilang bakod lang naman. So pupunta kami dyan mamaya later kung dyan kami mag-ano talaga, mag-shooting mamaya. And maganda, maganda yung ano, guys, so parang Bao-bao siya. Ewan ko kung anong pangalan niyan. And ayan yung mga building. Punta natin saglit yung ano. Actually, makikita na siya eh. Kitang-kita na siya, kaso lang hindi pa lang talaga yung nasa loob kami ng bakod niya kasi nandun maraming tao doon na nagpipictorials. Ayan. Ayan, malaki siya guys. Hindi ko alam kung paano siya makapture, pero ayan, ayan siya. Ayan, ayan siya, ayan siya. So ayan guys, nandito na yung mga taong makakasama namin sa ano namin, sa gagawing shooting para sa Christmas Station ID. And ayan, iikot-ikot ko muna kayo. And then, mamaya, papakita ko sa inyo yung buong lahat ng kasama ko pag nakapag-start na kaming mag-shooting mamaya. So, mamaya ulit guys!
Ito ba?
Ayan.
Sige lang dyan, gamitin ko na lang to. Naku, naku, naku.
Before ma-award. So ayan guys, tapos na kami. Ayan, yun yung Dubai Frame guys. Katatapos lang namin mag-shooting. Hindi ko alam kung ilan, nakailang take kami. But ayan, yan yung mga kasama ko. Ang dami namin. Ayan, mga lagpas kaming 10, 2, 4, 6, 8, 10, 12 kami, 12. And ayan yung Dubai Frame guys na sinasabi nila. Ayan yung pinaka-background namin sa ginawa naming video ngayon. So ayan, nagpipictorials pa sila. Pictorials, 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 pictorials sila. And yung ano namin, coordinator namin, ini-invite kaming sumama sa kanila at umabsent daw. Huwag na po nang pumasok para daw ano, meron daw silang ano, kasi si Karen Davila daw pupunta dito, interviewin or ano ba, ano bang drama nila. So basta yun, kasi yung organizer namin dito guys is parang siya yung mga nag-organize ng mga artista or mga celebrity na pumupunta dito galing Pilipinas. So ayan guys, kaya napasama ako sa Christmas Station ID na to. Ayan, background namin guys, ang ganda, ang ganda-ganda ng background namin. Tapos ayan yung frame, hindi pa ako nakapunta dyan, pero okay lang, at least nandito ako. Eh nakikita nyo, yan ang aking background, ang frame. So ayan guys, late na tayo masyado, alauna na ng hapon. So may pasok pa ako, diretso na ako sa work ko nito. So mamaya ulit guys, pag nakarating na tayo sa work or sa metro train station. Ayan guys, so may mga nagtatambay dito guys. Ayan, ang ganda ng lugar. Alam mo yung parang farm. Farm, tapos kulang nila yung may mga kabayo, ganyan. Ang daming tao dito guys. Pero hindi naman ganun kadami. Pero at least dito maganda, parang natatambay talaga siya. And mas maganda siguro dito pag... Ha?
Malamig na siguro. Pag malamig na siguro dito maganda. Pag winter na. Ayan. Yung galing siguro yung camping yung mga yan. Ayan ang mga tao guys. So, ayan guys, palabas na kami. Sabay-sabay na pala kaming lalabas. Ay, ang layo pa na lalakarin ko ng metro. But okay lang. Ano lang, tiis na lang. At least tapos na yung ano namin, yung shooting namin. Ayan yung ano guys, ang laki. Ang laki ng ano ah. Hindi pa talaga ako nakalapit o nakapunta dyan. Background lang talaga yung naano namin guys. And I think meron naman siyang tawag yan. Merong daan, shortcut papunta doon kasi nakabakod siya guys. So, pwede naman kaming pumunta doon kaso lang wala lang time. So, ayun. Labas na kami, uwi na kami. And diretso na ako sa aking work. And sana mas mauna pa akong dumating sa mga kasama ko, like yung manager ko or yung cashier namin, para naman kahit papaano hindi tayo ma-award ng bonggang-bongga. So ayan guys, mamaya ulit! So ayan, nandito na tayo sa taxi. Nasa taxi na tayo. And late na tayo sa work. Late na ako sa work guys. So taxi na tayo and may yung dalawa kong kasama bumaba na sa kanilang location. So ako na lang mag-isa and straight to work na ako kasi late na yung oras natin and 1:15 na yata and 1:30 yung pasok natin, and kaya naman magpa-late ng medyo late, pero ayoko lang maabutan or maunahan ako ng manager ko or mga kasama ko na late akong dumating. Gusto ko mas nauna ako sa kanilang dumating kaysa sila ang maunang dumating. So ayun, kaya nagtaxi na lang tayo para hindi tayo ma-late ng ganun ka late talaga. So ayan, ang haba ng shooting namin guys, to be honest. Eh, hindi ko alam kung nakailang shoot kami, kung nakailang taping kami, kung nakailang ano kami, take kami ng aming ano kanina. Kasi may mga bago kaming kasama, unlike last year na kami-kami lang mga magbabarkada. Ngayon, merong mga taga Abu Dhabi na nagpunta dito sa Dubai. So ayun, napakalayo ng ano, napakalayo ng tinahak nila na lugar para pumunta dito at sumali sa aming yun, Christmas Station ID. Kaya natagalan kami and hindi sila ganun ka-active agad na makuha yung mga steps na dapat naming i-execute na sayaw or steps para ma-perfect namin yung ano. Nakailang take kami, napakahaba, kaya yung mga kasama ko kanina dito sa taxi is nagyayaw-yaw na para sa, kasi nga ang tagal and super late na and ang init na ng panahon, ang init ng sikat na ng init. So ayun. So anyway guys, mamaya ulit sa pagdating ko sa salon o sa work ko para pagpatuloy natin yung mga chikahan natin. So ayun, papakita ko sa inyo mamaya in upload ko rin to mamaya ang ginawa nating video. So mamaya ulit. So ayan na guys, dito tayo sa salon and ayan, nagtali na tayo ng hair kasi nga haggard na tayo. And ayan, tapos na rin tayo magtali lang ng buhok, di naman tayo nagpa-fresh kasi haggard na tayo. Ayan. Nakalimutan ko pa yung pantali ko sa buhok sa kasama ko kanina. So, ang ginamit ko, goma. Dahil may goma naman dito. So, goma na yung ginamit ko pantali sa buhok ko. So, ayun lang guys. And nakainom na rin ako ng kape. And nakapag-order na rin ako ng aking lunch. Kasi nga hindi ako nagbaon, hindi ako nakapagluto dahil nga, alam niyo na, may lakad. So, ayun, so dito na po magtatapos ang ating vlog guys, and thank you so much. So, maraming maraming salamat po sa mga manonood and sa mga nanonood ng mga vlog ko. Kahit papaano, meron kayo, kahit 10 lang kayo, okay na sa akin yun, enough na yun. So, thank you so much guys. I love you all. See you in my next vlog. Bye! Bye!